Isang lalaki patay matapos tumalon at malunod sa Ilog Pasig. Ang lalaki nakainom umano bago ang insidente. Si Bien Manalo sa detalye.
Bangkay na ng maiahon ng mga otoridad ang katawan ng isang lalaking nalunod matapos umanong tumalon sa Ilog Pasig bandang alas siyete kagabi. Kwento ni Jonathan Pava, pinsan ng biktima, nag-iinuman umano sila kasama ang kanilang mga katrabaho nang ayain sila nitong lumangoy sa ilog.
Kakaroon po ng kulitan po dito ng mga barkada po namin. Tapos inawat ko po siya dyan na akala ko po hindi siya tatalon dyan. Talaga nag pumilit po siya na ano, tumalon dyan. Sabi niya, huwag ka na susunod, sasakalin na kita. Kaya hindi na po, hindi ko po siya sinundan talaga.
Bigla na lang daw itong tumalon at lumangoy papunta sa gitnang bahagi ng ilog. Tatlong beses pa raw sinubukang umahon ng biktima pero tuluyan na itong naglaho.
Mga nakatatlong lutang po siya dyan, nagpo-floating po siya eh. Papalangoy-langoy. Pangalawa, pangatlo yun. I mean, okay lang po siya, maganon-ganon, mapagas pa. Yun, languyan na po kami, sinundan po namin. Pagpunta po namin doon, wala na po. Huli na po ang lahat. Yung pala po, palubog na po talaga siya noon.
Dahil dito, agad na rumisponde ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office katuwang ang Philippine Coast Guard at matapos ang mahigit dalawang oras ay nakuha na rin ang katawan ng biktima.
Nag-arrive kami rito uh, around eight thirty, pero first on the scene is P C G kasi bago kami pumunta rito, na-coordinate na namin kay P C G Malacanang. Pagdating namin on the scene, nagre-rescue ano sila, uh, retrieval na. Yun nga, uh, naituro ng pinsan kung saan banda naki, huling nakita. Yun ba, around nga nine forty-five yung napuntahan nila, na- na-recover na yung body.
Hindi naman lubos maisip ni Christine Legaspi ang sinapit ng kanyang kapatid. May isa kasing anak na naulila ang biktima at kamamatay lang din daw ng asawa nito noong nakaraang taon.
Siyempre nagulat po kami kasi hindi alam namin nagtatrabaho po siya dito. Tas yun na nga po, yung kasamahan niya si Kuya Alex, sinabi na nga kaya dun sa asawa na tumalon daw po sa ilog kasi lasing nga daw. Hindi rin po namin lubos maisip kung bakit tatalon. Yun din po yung ano namin tanong, bakit?
Ayon sa M D R R M O, bukod sa nakainom ang biktima, posible rin daw na nakadagdag sa insidente ang kondisyon ng ilog.
Pwede yung condition ng Pasig River is talagang ano po yan eh, maburak po talaga. Kaya kahit sino po talaga mano dyan, mahihirapan po pag nalubog sa burak po.
Kaya may paalala ang mga otoridad sa mga nagtatangkang maligo sa ilog.
Dito nga po sa amin sa lungsod ng Maynila, yung talagang yung Pasig River na yan, uh, masyadong maburak nga po, kaya hindi po talaga pinagbabawal po ng lungsod na gawing liguan po yan.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.